Hello mga kabalat! Kumusta po ang lahat? Nakauwi nga po pala ako dito sa amin at maganda po ang panahon ngayon kaya nakapamiwas po itong si Tatay. Maya-maya po'y dumating na nga daw po itong si Tatay ay hindi ko nabidyohan ang pagpundo ng bangka at ako'y naliligo at 3 araw na akong hindi nakakapaligo sa sobrang lamig ng tubig.
Wait lang, wait. Mga kabalat, ito yung huli ni tatay ah. Sige, baba. Laki! Ama!
Char!
Oh!
Nakahuli nga po pala itong si Tatay ng malaking pusit.
Abay, may malaki namang pusit.
Ang tawag nga po pala dito sa amin nito ay kulambutan. Abay, tinanong ko nga kung anong magandang luto dito ay sabi nila ay adobo, pwede din daw pong prito o kaya naman ay ginataan na may sili. Ay sabi ko yun na nga lang po ang luto at mukhang masarap.
Ito po yung huli ni tatay ah. Tinuturo ni tatay, baka ipakita natin. Ay, maitim na dahil sa ano, tinta nitong ano, kulambutan.
Tinta ng ano. Kulambutan.
Kulambutan daw ang ano niya. Eh, oh, di ba ga? Ayan. Lagay.
Nilinis na nga din po pala ng nanay ko itong pusit ay hindi naman pala marunong at uha. Kumalat na yung tinta. Tapos ay tinanggal na din po pala yung ngipin nito sa bandang ulo ng pusit.
Yun, oh. Mata pa lang ay ulam na.
Hiniwa-hiwa na nga din po pala ng medyo maliliit at pa-cubes itong ating pusit. Dapat nga po pala kapag medyo malansa ang ating lulutuin ay kumpleto dapat ang ating inilalagay na ingredients kagaya ng luya, sibuyas, bawang, paminta at para mas masarap lalagyan natin ng kaunting sili. Dinalawa nga din po pala natin ng gata para yung pangalawang gata ang siya magpapalambot sa pusit. Tapos ay yung liputok o yung unang gata ang ating pagmamantikain para mas masarap. Nilagay na nga din po pala natin ditong sitaw na aking dala-dala galing pong bayan.
Wala pala.
Wala tayong mapa.
Hindi mo lalagyan ng asin.
Mama maingay. Sa vlog.
Ano? Video.
Uha, tingnan niyo mga kabalat, mukhang masarap at tiyak na mapaparami na naman ako nito ng kain.
So that is for today's vlog. Hope you enjoy watching. Lagi po natin tatandaan, simplihan lang natin ang ating buhay para mas masaya at mas payapa. Please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell for more updates. Pa-follow na din po ng aking FB page, Marilag Vlog. Maraming salamat. Keep safe and God bless us all. See you on my next vlog. Thanks!